Ah, ma'am, ano, kamusta yung ikot natin sa tripping natin sa unit?
Okay naman na, okay naman na.
Ah, po. So, ma'am, ito pala yung ano, yung loan application natin, no? Ito yung sample computation po sa ano natin.
Loan?
Yes, ma'am.
Hindi ko kailangan mag-loan. Ay, hindi ka ba talaga? Hindi mo kayang tumingin ng kliyente na maayos? Na kaya magbayad ng cash?
Hindi, ma'am, pasi ganito na lang, ma'am. Bigyan na lang kita ng cash basis po. May maganda akong discount para sa inyo, ma'am.
Discount.
Yes, ma'am.
You mean, may promo ka na, may additional discount ka pa dahil cash yung bibilin ko.
Opo, ganun nga po.
So parang talagang pinamumukha mo sa akin wala akong kakayanang magbayad ng cash at bibigyan mo pa ako ng additional discount. Hindi ko kailangan ng additional discount. Alam mo, ayaw kita kausap. Mabuti pa umalis ka na lang. Tumawag ka ng manager na pwede kong kausapin para may matakausap naman ako matino-tino dito. Ayaw kita kausap.
Sige, ma'am. Tawagin ko lang po yung manager ko po.
Ah, yes, ma'am.
Ah, kayo po ba yung manager nung ahente kanina?
Ah, yes po, ako po yung manager dito sa company.
Actually, sumasakit yung ulo ko sa ahente nyo. Kayo ba, bago kayo mag-accredit dito, eh, pinag-training nyo muna ba?
Ah, yes, ma'am. Ah, tinraining po namin muna sila bago po sila maging ahente.
Eh, kasi parang wala namang alam yung ahente nyo eh.
Ah, ma'am, pasensya na po kung mayroon pong nasabi or nagawa po na hindi maayos yung ahente ko.
Ah, actually, parang hindi ako satisfied dun eh. Bibili na sana ako, kaya lang parang walang alam. Alam mo, mapapabili mo ako kung siguro hindi ko na makikita yung pagbumukha niyo dito ulit.
Ah, ma'am, teka lang po, ma'am. Ah, baka pwede pong kausapin ko po na muna ng maayos yung ahente ko bago ko po gawin yung sinasabi po ninyo na tanggalin ko po siya agad sa trabaho kasi may mga process po kami dito. Pag napatunayan pong nagkamali yung ahente ko, pwede ko po siyang tanggalin sa trabaho niya.
Ah, sige. Yun lang. Thank you, ha.
Sige po.
Ah, sir, good afternoon. Pinatawag niyo raw ako, sir.
Ah, Kier, ano bang ginagawa mo?
Ah, sir, ganito po kasi nangyari. Yung nangyari po, nag-tripping po kami ni Ma'am Carla. Tapos, after ng tripping, pinabalik na sa office. Pinaliwanag ko kung ano yung mga basis ng loan natin, sir. Ah, yun nga, bali loan application tsaka cash basis tayo, no?
Okay, ganito ha.
Mm.
Alam mo bang malaking kliyente yung nabinitawan mo?
Hindi ko naman, sir, pasensya na, hindi ko naman din sinasadya.
Sana naman, Kier, marunong ka tumingin sa tao.
Opo.
Kung may pera o wala. Alam mo, pasalamat ka sana eh. Kahit high school graduate ka, tinanggap ka sa kumpanyang to. Hindi mo ba alam na mataas yung standard dito?
Eh, sir.
Pero binigyan ka ng pagkakataon para makapagtrabaho. Pero anong ginawa mo? Binaliwala mo. Imbis na magtrabaho ka na maayos, wala!
Eh, sir, pasensya na. Eh, di, baka hindi lang kami masyado nagkaintindihan ni Ma'am Carla. Eh, sa susunod, sir, aayusin ko na yung trabaho ko, sir. Pagbubutihan ko na po lalo.
Wala nang susunod, Kier. Kasi simula ngayon, tatanggalin na kita sa trabaho dahil sa ginawa mo.
Sir,
Eto, pirmahan mo yung termination letter.
sir naman, baka bigyan niyo pa ako ng isang pagkakataon po, sir.
Hindi na, Kier. Hindi na kita mabibigyan pa ng pagkakataon dahil sa ginawa mo. Dahil ayoko malugi yung kumpanya ko. Dahil dahil lang sa isang taong katulad mo.
Sige, sir. Kung yun po yung gusto niyo po, pipirmahan ko na lang po to, sir.
Salamat. Sana makahanap ka pa ng ibang trabaho.
Sige, sir. Sige, sir. Maraming salamat po.
Ngayon na, makakalis ka na.
Sige po. Mm, kuya.
Oh, ang aga pa. Ba't nandito ka na?
Eh, kuya, minalas ako ngayon sa trabaho ngayon. Tinanggal ako ngayon ng manager ko eh.
Paano na yan? Paano yung mga bayarin dito?
Eh, bahala muna. Tignan natin kung makakahanap ako trabaho.
Eh, kailangan mo talaga maghanap. Ano, dagdag palamunin ka pa rito?
Eh, kuya, sa ngayon, maghahanap muna ako eh. Hindi naman instant na makakahanap agad ako ng trabaho.
Eh, dapat lang talaga na maghanap ka ng trabaho. Ano, ako pa magbibigay ng panlamon mo?
Eh, kuya, hintayin niyo na lang, maghahanap ako trabaho. Pasensya na ngayon.
Talagang dapat maghanap ka.
Sige, kuya. Ah, hello po?
Ah, Ker, kamusta ka na? Si Charles to, yung dati mong kliyente.
Oh, Sir Charles, kamusta po? Napatawag ka, sir?
Ah, alam mo kasi, Ker, natuwa ako sa iyo eh. Gusto sana kitang puntahan sa opisina mo.
Ah, sir, pasensya na. May mab- may hindi magandang balita dyan tungkol sa trabaho ko, sir. Tinanggal po kasi ako ng manager ko, sir, eh. Wala na po ako sa opisina.
Naku, Ker, ba't ka naman tinanggal? Eh, actually, ang galing-galing mo magtrabaho ah. Kaya nga napabili ako sa'yo ng mga unit eh.
Eh, hindi ako, hindi kami masyado nagkaintindihan ng kliyente ko kanina. Eh, yun nga, sir. Paliwanag ako ng, ng loan basis, ng cash basis. Eh, siguro hindi niya minas, minasama niya yung sinabi ko. Tapos yung init ng ulo niya, nag, ano pa, nagsabay pa. Nung nagsumbong siya sa manager ko yun, sir, kinampihan siya ng manager ko, tinanggal ako, sir.
Ah, ganun ba, Ker? Alam mo, mas mabuti pa, may i-offer ako sa'yo.
Talaga, sir?
Oo naman, kung kailangan mo ng trabaho, sabihin mo lang sa akin. Kasi alam ko, magaling ka sa trabaho mo eh.
Sige, sige sir, payag ako dyan. Kasi alam mo naman, wala rin akong trabaho ngayon. Tapos ako pa bumubuhay sa pamilya namin. Tatanggapin ko po talaga yan, sir.
O sige, ganito, Ker. Tatawagan ulit kita ha. Imimit ko lang yung business partner ko. Okay?
Ah, sige sir, maraming salamat po.
Pare, congratulations pare ha.
Oy, pare. Thank you, maraming salamat, pare.
Alam mo yun, sobrang nakakatuwa no.
Kaya nga.
Katatapos na ng project natin, may panibago na ulit tayong project. Alam mo, ang laking project na ito eh. Alam mo, pare, hindi talaga ako nagsisi na ikaw yung kinuha ko.
Oo. Maraming salamat, pare. Alam mo kung hindi mo ako tinanggap, wala rin ako sa posisyon ko ngayon. Biruin mo, ang tagal ng panahon, nagkaroon tayo ng mga maraming project. Nakaraang, nakaraang linggo lang, meron tayong bagong project. Tapos ito, sisimulan na natin ulit ngayon.
Alam mo pare, deserve mo naman to eh. Tsaka isa pa, yung pangarap mo, unti-unti mo matutupad.
Kaya nga, pare. Kaya malaking pasasalamat ako sa'yo kasi kung wala ka, pare, wala ako dito.
Hindi pare, alam mo magaling ka lang talaga. Tsaka deserve mo yan. Magaling ka makipag-usap eh, kaya ang dami nating project na nagagawa eh. Yun ay dahil sa'yo.
Yun nga, pare. Maraming salamat pa rin, ha.
Okay lang yun. Deserve mo naman lahat yun eh.
Kuya, kuya.
Ma'am Carla?
Pare, kilala mo yan?
Oh. Ma'am Carla, siya yung dahilan ba't ako natanggal sa trabaho?
Ba, teka lang. Akala ko ba mayaman yan?
Eh, di ko din alam ba't nagkaganto si Ma'am Carla eh.
Bakit ako nagkaganto? Kasi wala nakilala kita. Nagkanda leche-leche yung mga business ko, tsaka natalo ko sa sugal. Alam mo siguro, sinumpa mo ko.
Alam mo, subukan mo magbago. Baka umasenso ka uli. Babalik yung kapalaran mo.
Ah, pare.
Oh, pare.
Oh, abutan mo.
Oh, ito ma'am.
Ayan, baka sakaling makatulong. Bili ka ng kausap mo ah.
Oo.
Pare, tara na.
Oh. Tara na. May project pa tayo.